At naman niya mga balita ngayong araw dapat alamin.
Ang weekend. Pasado alas dose na madaling araw noong Sabado nang maranasan ng magnitude four point five na lindol sa Maconacon, Isabela. Dakong alas singko trenta y dos ng hapon, niyanig naman ang Botolan, Zambales ng magnitude five point one na naramdaman sa ilang bahagi ng Central Luzon, kabilang ang Manila, Bulacan at Tarlac. Makalipas lamang ng isang oras, tumama ang isa pang magnitude five point five na lindol sa Manay, Davao Oriental, kung saan umabot sa intensity four ang pagyanig at naramdaman din sa mga karatig lugar tulad ng Mati City at Tandag City. Isang magnitude six point zero earthquake din ang yumanig sa Cagwait, Surigao del Sur bandang alas diyes trenta y dos ng gabi noong Sabado na naramdaman. Kahapon, October twelve, dakong alas singko kwarenta y kwatro ng hapon, muli pang nakaramdam ng magnitude four point two na lindol ang Cagwait, Surigao del Sur na sinundan pa ng magnitude four point two sa Maitum, Sarangani, bandang alas siyete o alas siyete singkwenta y kwatro ng gabi. Pinakamatindi sa serye ng mga pagyanig ang nangyaring magnitude five point eight na lindol na naitala sa Bogo City, Cebu, bandang alauna sais ng madaling araw kaninang October thirteen. Ayon sa PHIVOLCS, ang nasabing lindol sa Cebu ay itinuturing na aftershock ng six point nine magnitude earthquake na tumama sa Northern Cebu noong September thirty. Patuloy naman ang monitoring ng mga otoridad sa posibleng mga aftershock at pinsala dulot ng mga sunod-sunod na lindol sa bansa.
Matapos ang seven point four magnitude na lindol noong Biyernes na yumanig sa malaking bahagi ng Davao Oriental at naramdaman din sa mga karatig probinsya gaya ng Davao City at Davao de Oro, sinuspende ng Department of Education Region eleven ang mga klase ngayong araw sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan. Inatasan din ng lahat ng mga paaralan na lumipat muna sa blended learning habang ang mga guro at non-teaching personnel ay magtatrabaho muna mula sa kanilang tahanan. Ito ay upang bigyang daan ang pagsasagawa ng assessment at inspection sa mga school buildings ng City Engineer's Office. Sa Cagayan de Oro City naman, suspendido rin ang mga klase sa lahat ng pampublikong paaralan mula elementarya hanggang sekundarya mula ngayong araw at sa mga susunod pang araw. Samantala, ang mga pribadong paaralan ay nakadepende sa kani-kanilang pamunuan. Gayunman, bago muling mag-resume ang mga klase sa linggong ito, kailangan munang magsumite ng sworn certification mula sa Office of the Building Official ng City L G U na nagpapatunay na ligtas ng gamitin ang kanilang mga pasilidad.
Samantala, nagsagawa naman ng inspeksyon sa Davao Oriental kahapon sina DepEd Secretary Sonny Angara, D P W H Secretary Vince Dizon at D S W D Secretary Rex Gatchalian, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Kabilang sa mga binisita nila ang Evaristo Moralizo National Vocational High School kung saan kinakailangan ang agarang rehabilitasyon. Sa isang Facebook post ni Secretary Angara, binigyang diin niya na walang silid-aralan ang gagamitin hanggat hindi ito tuluyang naayos at natiyak na ligtas gamitin.
M C. Ayon sa D O H D R M C, halos kasabay ng pagyanig ang panganganak ng babae na noon ay pansamantalang nanunuluyan sa evacuation area kasama ang mahigit six hundred na pasyente bilang bahagi ng pag-iingat ng ospital.
Tiniyak
Ayon kay Doctor Brian Dalid, Medical Center Chief ng D O H D R M C, agad nilang inasikaso ang babae sa loob ng evacuation area gamit ang mobile curtain para sa kanyang privacy sa tulong ng resident O B doctor at midwife ng ospital. Sa ngayon ay ligtas at nasa maayos na kalagayan ang mag-ina na nakatakdang bumalik para sa kanilang follow-up check-ups.
Pamahalaan ng Baguio. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, nananatiling kalmado ang mga residente sa gitna ng lindol. Bunga umano ito ng regular na earthquake drills na isinasagawa ng lokal na pamahalaan kasama ang Office of the Civil Defense Cordillera. Wala ring naitalang malaking pinsala sa mga istruktura sa Baguio City maliban sa apatnapu't anim na estudyanteng dinala sa mga ospital at klinik matapos makaranas ng anxiety, panic attack at pagkahilo. Isinasagawa ng City Engineering Office ang pag-inspeksyon sa mga istruktura upang masiguro ang kaligtasan ng mga residente, kabilang sa mga sinusuri ang mga paaralan, gusaling paaralan o pamahalaan at mga pribadong establishmento sa lungsod. Pinapalalahanan din ni Mayor Magalong ang mga kontratista at may-ari ng lupa na sumunod sa tamang proseso ng pagkuha ng building permit. Ayon sa punong ehekutibo, marami pa ring lumalabag at nagtatayo ng mga gusali ng walang kompletong papel, kaya mahigpit na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ang Notice of Violation.
Ngayong araw.
Giniit ng
Kasunod ito ng kumakalat na post sa social media na nagsasabing mararanasan ngayong araw ang The Big One. Muling nilinaw ng PHIVOLCS na wala pang teknolohiya sa buong mundo na makapagsasabi kung kailan at saan mangyayari ang malakas na lindol.
Muling nagpaalala ang ahensya na iwasan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon na magdudulot lamang ng takot at pangamba sa publiko.
Araw ng Lunes, October thirteen, nakatakda ng umpisahan ng House Committee on Ethics and Privileges ang ethics complaint na inihain ng National Unity Party o N U P laban kay Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga. Nag-ugat ang reklamo dahil umano sa hindi angkop na asal ng kongresista. Ayon ito kay House Deputy Speaker at Antipolo first District Representative Ronnie Puno, chairperson ng N U P.
Pero meron hearing on Monday, no, yung uh, final uh, namin na complaint against him. Ang uh, nagpadala na rin sila ng depensa nila. No? Alam mo, uh, ang dinidefense uh, depensa niya is uh, freedom of speech.
Batay sa panuntunan ng Kamara, maaaring parusahan ng House members dahil sa anumang paglabag sa Code of Conduct o disorderly behavior sa pamamagitan ng rekomendasyon ng Ethics Committee.
It is a vehicle.
Naharap si Representative Barzaga sa ethics complaint dahil umano sa hindi nito akmang asal bilang kongresista. Pakinggan natin ang pahayag ng mambabatas.
I prefer not to settle because I want um I want to try to have a hearing and to try to make my defense there kasi mas maganda talaga pag mag if we can all air our grievances out and to talk about it.
Giit pa nito, handa siyang harapin anuman ang sanksyon na ipataw sa kanya ng House of Representatives.
I mean, like, I'm ready for anything. I fully intend when it all started, when I fought against Romualdez, I fully intended to, I was fully expecting to die, but like, kung sanctions lang naman, edi, that's much better than dying. Yeah, suspension, removal, imprisonment, like, those are all possible. But that's fine.
Si House Deputy Speaker at Antipolo first District Representative Ronnie Puno, chairperson ng National Unity Party o N U P, hindi rin anya makikipagkasundo kay Congressman Barzaga na dati nitong kapartido. Mahigit apat na po ang miyembro ng N U P sa Kamara. Karamihan sa kanila ang complainant sa ethics complaint laban kay Congressman Barzaga.
Marcos Junior Layunin ng Republic Act Number one two three zero nine o Free Funeral Services Act na tulungan ang mga pamilyang walang kakayahang magpalibing sa kanilang mga mahal sa buhay, lalo na ang mga nasa krisis o naapektuhan ng kalamidad at sakuna. Sa ilalim ng batas, ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ang mangunguna sa pagpapatupad ng libreng serbisyong ito sa tulong ng mga accredited funeral establishments na sasagot sa embalsamo, burol, cremation o Inurment at transportasyon ng labi. Ang mga funeral homes na tatangging magbigay ng serbisyo ay maaaring pagmultahin ng hanggang four hundred thousand pesos at mawala ng lisensya, habang ang mga mapatunayang mangloloko at magsasamantala sa batas ay maaaring makulong ng anim na buwan at pagmultahin ng hanggang five hundred thousand pesos.